Samantala, inalmahan ng iba't ibang grupo ang panibagong pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Hirit ng mga tsuper, bigyan sila ng anim na pisong diskwento sa petrolyo. Nakatutok si Julio Segovia.
Kumikita, doon na lamang napupunta sa mga bayarin.
Sa Pandacan Oil Depot, sumugod ang militanteng bayan para iprotesta ang big time oil price hike na ipinatupad kaninang umaga. Hanggang piso at anim na pung sentimo sa litro ng gasolina, seventy-five centavos sa diesel at pisong dagdag sa kerosene. Oil deregulation law ang sinisisi ng mga rallyista sa anila'y walang prenong oil price hikes.
Walang pagbabago!
Ang grupong Piston, humiga pa sa kalsada para ipakita ang pagkadismaya. Panawagan nila, alisin ang twelve percent value-added tax sa langis. Pero dahil malabo raw itong mangyari, hirit nila.
Special price para sa transport. At sa pinakamababa, hinihingi natin anim na piso sa lahat ng gasoline station sa buong bansa at hindi lamang po sa selected gasoline station. Kailangan po maging nationwide yan at hindi lamang po limitado sa jeep at mga tricycle.
Maging ang Truckers Association, umaaray na rin at nais ding mabigyan ng special price.
Ay ramdam na po. Malaking bagay yung pagtaas ng halimbawa piso para doon sa ano ah, pambiyahe ng truck. Kasi halimbawa eh, dati ang pangkrudo mo dalawang libo lang. Ngayon magiging two five yon.
Ang Department of Energy, aminadong tali ang kamay dahil deregulated ang industriya ng langis sa bansa. Ang tangi lang daw nilang magagawa, pakiusapan ng mga kumpanya ng langis na pautay-utayin ang pagpapatupad ng price adjustment, lalo na kung big time ang taas presyo. May kanya-kanyang diskarte na raw ang mga oil company sa pagbibigay ng ayuda sa mga tsuper. Ang ilan, may pisong diskwento sa mga pampasaherong jeep, kaya di pa rin daw napapanahon ang pagkakaloob ng fuel subsidy. Ipinatupad noon ng D O E ang Pantawid Pasada Program bilang ayuda sa mga tsuper, nang halos magpang-abot dati ang presyo ng diesel at gasolina.
Whenever necessary, pwedeng maggawa ng targeted subsidy, meaning subsidy to uh, mga talagang identified sectors na that would be greatly affected by yung high oil prices.
Sa datos ng D O E, mula Enero, labing-anim na beses nag-oil price hike habang labing isang beses pa lang nag-rollback sa gasolina. Sa diesel, labing limang beses nagtaas habang sampung beses lang nagbaba. Kaya mas malaki na ang itinaas kaysa ibinaba sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa ngayon, nasa fifty-four peso level ang gasolina, mahigit forty-three pesos naman ang diesel.
Kung panggastos mo na lang, eh, kailangan mo na lang sa pang-araw-araw na pang-expenses mo, is magagamit pa doon sa pagtaas nga ng gas.
Baba na lang ulit. Parang uh, nakatipid-tipid naman.
Julius Segovia, nakatutok twenty-four Oras.